Oh, sunog. Sa Obrero. Sa Kapampangan, malapit na. Ay, baha pa naman.
Yung mga abo, no?
Oh.
Gago maano, isa lang siguro yung ano dun.
Hindi, marami. Kaso, ang liit ng daan dyan, yun ang problema nila dyan, yung daanan dyan.
Wala na.
Ay, wala na. Baka ano yan eh, nung nag-brown out kanina, no?
Sigurado yan. Saka wala nakapansin, ang lakas agad.
Oo, taas ka agad.
Parang may tao pang nasusunog dun.
Tanga, hindi tao yun. Grabe ka na. Wala na, babagsak na yung tao yun.
Di ba, sana kung tabi ng kalsada eh, no?
Tabing kalsada naman yan.
Oo, yan. Eh, yung
Eh, yung looban na, ang problema, yung mga iskinita.
Ano kaya yun, no? Ayun, ayun, meron pa. Ayun, meron nagbubuga dun.
nagbubuga, kabilaan.
Sa gilid.